Yun, ganda-gandang umaga mga kasoy. At nandito tayo sa ating mga kaibigan. Nag-ano sila. Naglilinis na mga kasoy. Yan yung melon, nililinis na sila. Titignan natin mga kasoy. Pupuntahan natin sila. Samahan niyo ako mga kasoy. Let's go on. Come on. Ayun na. Tinatabi na nila yung melon at saka yung mga plastic mga kasoy. Baliktarin na natin ang camera mga kasoy. Kaya, ganyan paglilinis ng melon. Yun, no? Binubuhos lang nila mga kasoy. Napakasimple lang nila mga kasoy. Yun, no? Talaga sila. Ayun. Diretso, oh. Ah. Diyan na lang pre, oh. <laughs> Yun, oh. Napakasimple na mga kasoy. Pag ano ng melon. Yan, dalawa sila. Okay, oh. Yun, oh. Parang inaalon-alon lang yun. Yun, oh. Ganyan pala technique mga kasoy. Yun, oh. Ang galing mga kasoy. Ayan. Ayan, mga kasoy. Ayan, ganyan. Talaga sila mga kasoy. Yun, oh. Umaalon-alon pa. Parang ano, yun. Ayan, ganyan, napakagaling mga kasoy. Ayan. Ang galing na mga kasoy. Ayan. Tapos hilahin na lang yung plastic mga kasoy. At aapakan na yan mga kasoy. Yung melon.
Yan, para po niyo. Oh. Diba? Ang galing. Yun na, napakasimple lang. Uy, yun, sabay buhat. Yun, no? <laughs> Sabay buhat, mga kasoy. Lagay na sa truck. Sakay na. Yun, no? Tapos agad. Ayun, mga kasoy, nakita natin kung paano sila magligpit ng mga melon. At maraming maraming salamat nga pala sa umabot nito. Thank you, thank you for watching and God bless you all. Ingat po tayong lahat. Bye-bye!